Hello mga ka-farmers, mga kabaak. Nandito na naman ako sa tinanim kong luya dito sa area two. Dahil marami ang nagmi-message sa akin tungkol sa mga sakit ng luya. Kasi yung iba mahirap i-explain pag sa chat lang. Yan, gaya nito. Pakita ko sa inyo. Yan o. Nanilaw yung kanyang ano dahon sa pinakadulo, pero dyan sa gitna ayos naman. Yung sinabi ko nakaraan, yung mga ganyang itsura, uod lang yan. Yan o, uod. Ang masama kung lahat yan ay nanilaw, yun ang delikado kasi iba na yun. Ibig sabihin pag ganun, nahawaan na lahat. May sakit yun. Luya natin pag ganun. Gaya nito. May nakita tayo ditong nanilaw, pero dito lang sa kanyang dulo. Sa puno hindi. Tapos yung katabi niya, yung kasama niya, berdeng berde. Ayan. Pag yung mga ganyan kasi, uod lang yan. Ayan o. Kaya nagkaganyan. Normal lang yung mga ganyan sa mga tanim nating luya. Tapos, tapos yun naman, nabali lang yung ano nun, dahon kaya nanilaw. Gaya nito. Yan o. Pero pag titignan mo yung mga katabi niyang luya, ayos naman. Ayan o. Maganda naman yung itsura niya. Kasi kung problema sana sa ano yan, sa binhi, o ay talagang sakit ng luya, maapektuhan sana lahat yan. Yung ganyan na itsura ng luya ko noon, tapos ginawa ko siyang binhi, nilipat ko sa ibang lugar, hindi na nagkaganyan. Kaya base sa aking karanasan, depende yan sa lupa na tinatanaman natin, kaya nagkakaganyan yung dahon niya. Ang tignan lang natin, pag yung luya natin inanilaw dito sa dulo tapos hanggang puno, yun ang delikado. Tapos yung mga katabi niyang puno ay nanilaw din, yun ang may problema. May problema sa laman yun. Pwedeng yung laman ng luya natin ay bulok. Pero ito, normal lang yung mga ganyan. Kasi ayan o, kung mapapansin nyo, ayos naman yung mga katabi niya.
Pag may mga ganyan sa mga tanim nating luya tapos parang lumalala siya, pwede naman tayo mag-apply ng mga fungicide pag gusto natin para makontrol yung sakit ng luya natin. Ginagawa ko din dati yon pag nakita ko doon sa luya ko ay parang wala akong maani pagdating ng harvest season. Kaya ugaliin natin na i-check yung luya natin kung anong problema. Pag nakita natin na parang kunti lang, uh, hayaan lang natin para iwasan natin yung malaking gastos kasi mahal din naman yung magamot. Pero pag nakita natin eh talagang malala, pwede natin applyan. Ginagawa ko din dati yan, pina-applyan ko din yan ng mga ganun, mga fungicide. Tapos pag sobrang ano, nakita ko maraming uod, ina-applyan ko din yan ng insecticide. Depende. Pero hanggat maaari, iniiwasan ko gumamit ng mga chemical. Kaya kung mapapansin nyo, wala akong tinatanim na ibang gulay. Halos sa luya lang. Nung bata pa ako, puro spray. Kaya ngayon, hanggat maaari, iniiwasan ko talaga gumamit ng mga mga gamot. Yun lang po, maraming salamat sa inyong lahat.